Try ko lang i-vlog mga kahati yung pagkain ko sa umaga, tanghali, gabi. Monitor ko lang kung gaano na akong katakaw for today's video. So, nung morning, wala akong kasabay kasi fasting yung asawa ko. Nakadalawang cheese lang ako at apat na tinapay. Tapos, meron akong decaf na coffee. Then, sa tanghalian naman, ito yung kinain namin. Akin lang po yan, yung pinakamelon na yan kasi yung asawa ko hindi po mahilig doon sa melon. So, almost naubos ko rin yung melon na yun. Pero may natira pa naman, pero konting-konti na lang. Malakas po talaga ako sa kanin for today's video. Ayan, kitang-kita naman po na naubos ko na po talaga yung mga prutas at ito pa, ngumuya pa ng chocolate. Pero dark choco naman yan mga kahati. Dagdag din sa aking magnesium. Then next naman, nagluto ko nito kasi nag-crave ako. Isa lang yung sili kasi nga baka mag-acid reflux ako kasi ito yung number one na nakapag-acid reflux sa akin. Dahil nga diba ang hilig-hilig ko sa sili. Pero minsan pag nag-crave ako, kumakain pa rin po ako mga kahati. Then next naman, sa merienda pa rin to, kasama ng siopaw. Every two hours kumakain ako mga kahati kasi gutom na gutom talaga ako. Ito na yung gabi ko, last na kinain ko, itong goto. Ayan. Nakita nyo naman, bagong ligo na ako for today's video. Nilagyan ko siya ng dahon ng sibuyas. At ito, may cherry na naman ako. Masarap siya pag mainit mga kahati. At yan, di na ako nagutom niyan. Yung asawa ko nagko-fasting lang, ako kain ng kain. Yan lang.